Oh, ayan mga idol, yan yung trabaho dito ng kaibigan ko. Oh. Yan. Kinakalat niya dito. Lahat yan kalatin niya. Nakawala ng stress itong ano na to. Ang pangalan pala nito mga idol ay si Bliss. Bliss ito ang pangalan niya. Tapos, ang daming ipot dito sa loob ng kwarto ko ngayon. Pero nilinis-linisan ko na ng konti. Pag nakabili ako ng hawla, gabi ilalagay ko siya sa hawla. Sa araw, bitawan ko siya. O yun, nilaglag niya na. Ano yan, yung mga, nakikita niyo mga itim-itim na yan. Ipot niya yan. Linisin ko yan pagka may oras. Lalo bukas Friday, bukas linisin ko. Yan o. Lahat na makita niya dyan, yan, anuhin niya. Yan o, yan o, yun, punit na yung papel. Nginat-ngat niya. Yan. Ganyan yan siya mga idol. Yung case ng cellphone ko, nilagay ko lang dito kasi medyo sira na yun. Pagdating ko galing school, kasi dito lang siya bitaw. Pagdating ko galing school, wala na, warak-warak na yung casing ng cellphone ko, kaya inalis ko na. Ganyan talaga yung trabaho nila. Kahit na yung alaga ko dati mga idol na dilaw, yung si Simatar. Ganun din yun eh. May palong yun, may palong. Ang kulit yan, makulit, sobrang kulit. Mahiga ako, punta ako doon, maghugas ng plato. Dito yan sa ulo ko magpatong. 3 araw pa lang, bali 1, 2, 3, 4, 4 na araw pa lang yan sa akin mga idol. 4 na araw. Sobrang sweet na ibon talaga. Kaya lang yan ang talagang trabaho niya. Magkalat siya dito sa loob ng kwarto. Hinayaan ko lang, linisin ko lang. Noon nga mga idol, yung alaga ko dito na ibon, taon yun. Nag-alaga pa nga ako ng falcon dito dati. Na falcon, tapos dito rin, bitaw din. Puro tae dito sa loob ng kwarto ko. Tapos pag lumalabas ako yun, nakapatong sa ulo ko, hindi siya nalipad kung saan. <laughs> Sige mga idol, ingat.